Siya ay naalala bilang yung batang babae na mahilig magdasal. Napakaganda nun, di ba? Kumbaga yun yung tumatak sa mga tao tungkol sa kanya. Di ba? Yung mahilig magdasal. Ikaw ba, ano bang gusto mong maalala sa'yo ng tao? Mahilig magmarites ba? Ganyan? Mahilig sa chismis? Mahilig sa kalokohan? <laughs> Hindi. Di ba? Parang ang ganda nung naging...
Ayon sa CBCP o Catholic Bishops' Conference of the Philippines, matindi ang debosyon ni Niña sa Eukaristiya noong nabubuhay pa siya. Namimigay siya ng mga rosaryo, Biblia, prayer book at iba pang religious items at nakilala bilang ang batang babaeng laging may suot na rosaryo.
Hello mga ka-faith! Welcome again to my vlog and my name is Brother Adrian Milag. At ngayon ay magbibigay ako sa inyo ng kwento na puno ng inspirasyon. At tungkol to sa isang batang babae. I'm sure baka nakita mo to sa balita. Possible daw na magiging susunod na magiging santo na Pilipino. Ang kanyang pangalan ay si Niña Ruiz-Abad. Si Niña Ruiz-Abad ay isang 13 taong gulang na batang babae mula sa Sarrat, Ilocos Norte. Siya ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa mga taong nakakilala sa kanya. Siya ay nakilala na sobrang tibay ng kanyang pananampalatayang Katoliko, yung kanyang pagmamahal sa Eukaristiya at yung kanyang dedikasyon sa panalangin. Talaga napakalalim ng batang ito sa kanyang Catholic faith. At alam ko, nabalitaan ko pa na ito daw ay namimigay din talaga ng rosary sa mga kakilala niya. Grabe yung pagkabanal ng batang babae na to. Ang nangyari noon, kahit na na-diagnose siya ng hypertrophic cardiomyopathy noong siya ay 10 years old pa lang, itinalaga ni Niña ang kanyang buhay sa pamimigay ng rosaryo, ng Biblia, ng mga aklat na panalangin, mga nobina, mga booklet, divine image, at iba pang mga religious items. Si Niña ay pinanganak noong October 31, 1979 at bininyagan siya sa Santo Domingo Church. Nag-umpisa siya ng kanyang mga unang taon sa Quezon City at nag-aral sa nursery sa University of the Philippines Child Study Center at kindergarten hanggang grade 2 sa Holy Angels Montessori School. Ang nangyari noon, lumipat ang kanyang pamilya sa Sarrat noong April 1988 at doon siya nagpatuloy ng kanyang pag-aaral at nagtapos na top ng kanyang klase sa Mariano Marcos State University Laboratory Elementary School. So si Niña Ruiz-Abad ay hindi lang mabuting bata, pero siya ay napakatalino din. Alam nyo ba na si Niña Ruiz-Abad, kahit siya ay may sakit, hindi kailanman natinag ang kanyang pananampalataya.
Lagi siyang nakasuot ng puting damit at rosaryo sa kanyang leeg. Inilarawan ni Bishop Mayugba ang buhay ni Niña bilang isang buhay na puno ng panalangin. So ganito siya madedescribe. So sa paggalang, sa pagsamba at malapit na relasyon sa Diyos at kay Jesus at sa Holy Spirit at kay Mama Mary. Siya ay naalala bilang yung batang babae na mahilig magdasal. Napakaganda nun, di ba? Kumbaga yun yung tumatak sa mga tao tungkol sa kanya. Di ba? Yung mahilig magdasal. Ikaw ba, ano bang gusto mong maalala sa'yo ng tao? Mahilig magmarites ba? Ganyan? Mahilig sa chismis? Mahilig sa kalokohan? <laughs> Hindi. Di ba? Parang ang ganda nung naging impression sa kanya ng mga tao na siya ay mahilig magdasal. Napakaganda. Kaya noong Hulyo 2023, binuksan ng Simbahang Katoliko sa Pilipinas ang mahabang landas patungo sa kabanalan para kay Niña. Ang proseso ito ay para ideklara ang isang santo ay mahigpit. Pwede itong tumagal ng dekada, kahit isang siglo pa. Ganon katagal ang proseso ng sainthood sa atin sa Catholic faith. Kasama dito ang masusing investigasyon sa buhay ng candidate katulad ni Niña Ruiz. Isa sa mga kailangan pag-aralan at imbestigahan yung kanilang naging virtue sa buhay, yung kanyang naging habit, naging vision noon, ano ba yung naging pamumuhay niya noon. At karaniwang kinakailangan ng hindi bababa sa dalawang mga himala na tinuturing na dahil sa intercession nung candidate to sainthood. Kaya nagkaroon ng himala na napaka-imposible. Gusto ko tong i-clarify kasi nakita ko to sa Facebook, sa social media. Kasi nga, in-announce to sa mga malalaking news outlet dito sa Pilipinas. At napansin ko doon, marami naman nagpuso doon sa post, pero mas napansin ko yung napakadaming natatawa at mga negative comment tungkol sa mga santo. Ganito na ba yung henerasyon natin ngayon? Pag tungkol sa kabutihan, tungkol sa pagkabanal katulad ni Niña Ruiz, pinagtatawanan. Pero pag tungkol sa kalokohan, tungkol sa basura naman, eh yun yung sinasamba ng mundo. Which is yun naman talaga yung sinabi sa Bible. Pero pansinin natin, di ba, na ito yung dapat magbigay sa atin ng inspirasyon. Ito yung magbigay sa atin ng motivation, how to live our life, how to follow God. Katulad ng mga saint, ito lang gusto ko linawin eh. Yung mga Catholic saint na yan, yung mga santo na yan, ay hindi po yan sinasamba ng simbahang Katoliko. Hindi po namin yan sinasamba.
So sa mga makakapanood nito at sabihin nyo na sinasamba namin yung mga santo na yan, so magbigay kayo ng official teaching ng Catholic Church na sinasamba namin ang mga santo na yan. So i-comment mo dito sa baba ng video na to kung meron ka makikitang official teaching ng Catholic Church na sinasamba yan ng mga Katoliko. Hindi yung sources mo na ano lang marites, hindi Official teaching na galing mismo sa Vatican. Ito lang gusto ko iparealize, yung mga saint na yan ay hindi po yan sinasamba ng mga Katoliko. Sila po ay nagiging role model namin. How to follow God, how to follow Jesus. Tama, di ba katulad mo, ikaw meron ka mga idol. Di ko alam sino yung idol mo, mga artista, di ba? You look up to. Sila yung tinitingala mo. Sila yung gusto mo maging paglaki mo. Yung ganon, may model ka. So tayo din sa Simbahang Katoliko, tayo din ay merong mga model. How to live our faith. Yan yung nagbibigay sa atin ng inspirasyon para maging mabuti. Para to live a holy life, a pious life. So sila yon, yung mga saint na yan. At yung mga saint na yan ay hindi po yan iniimbento ng Simbahang Katoliko. Gawin naming santo ng mga lasinggero tong ano, yung lasing na namatay. Hindi ganon. <laughs>
What? Bro, what are you talking about, man?
Hindi yan iniimbento ng Katoliko na kung sino-sino na lang ang kinukuha niya para maging saint. Hindi po. Ang mga saint na to, hindi po ang Katoliko ang namimili kung sino lang gusto maging saint. Sila ay nung namatay na, sila ay nandun na sila kagad sa langit dahil sa kanilang pamumuhay dito sa mundo. Yung they live a holy and a pious life, kaya diretso langit sila. Kumbaga, yung nagiging process ng sainthood, kinukonfirm lang nun yung pagiging banal ng taong yun, kung sino man yun. Kumbaga, hindi ang Katoliko nagpo-promote, oy, ikaw na saint, nandiyan ka na sa langit, hindi ganun. Kumbaga, kinukonfirm niya lang yung pagiging banal ng taong yun. So, ibig sabihin, kung si Padre Pio, hindi pa siya nakakanonize na saint, nung namatay siya, talagang saint na siya, promoted na kagad siya sa langit. So, dumating lang yung, syempre, yung process, na-confirm nga talaga na talagang Padre Pio is with God kasi ngayon nangyaring mga milagro, yung naging investigasyon sa kanyang naging buhay. Kaya bakit may ganitong proseso? Kasi kailangan mag-ingat ng simbahan. Hindi kasi nagmamadali at hindi padalos-dalos ang simbahan. Siyempre, di ba, mahirap tayo magkamali sa ganyan. Kaya nga, naghahanap ng at least dalawang miracle dahil sa intercession ng saint na yon. Pero ito, gusto ko i-clarify na hindi po yung santo na yun ang naging dahilan ng kanyang miracle. Yun ay ang Diyos pa rin nagbigay ng milagro na yun. Pero tinulungan ng saint sa pagdadasal. Kung ikaw may problema, di ba? Pag ikaw ay dumadaan sa malaking pagsubok, di ba ikaw ay humihingi ng dasal sa mga taong tingin mo malapit sa Diyos kahit nabubuhay pa dito sa mundo. So same din sa ating mga santo sa langit.
Na humahanap tayo, yan sila, humingi tayo ng tulong sa kanila para ipagdasal tayo. At syempre, sino po ba mas okay na ipagdasal tayo? Yung mga taong nabuhay na ng banal at talagang sure ka na banal talaga kasi nasa langit na eh, di ba? Ano ba yung process of sainthood? So sa Simbahang Katoliko, merong proseso ng pagiging santo at ito ay tinatawag na canonization. Ito yung karaniwang sumusunod sa ilang mga hakbang. Una is yung servant of God or alagad ng Diyos. Ito ang unang hakbang sa proseso ng canonization. Kapag namatay na ang isang tao na kilala sa kanyang buhay na kabanalan, maaaring magsimula ang isang obispo ng isang investigasyon na tinatawag na cause sa kanyang buhay at mga gawa. Second is, tatawagin na siyang venerable or karapat-dapat. Kung matagumpay na napagpasyahan na ang taong ito ay namuhay ng buhay na puno ng kabanalan at virtue, ito ay itinatag ng Papa bilang venerable. Okay, third is blessed or pinagpala. Ang susunod na hakbang ay beatification, kung saan kinakailangan ng isang himala na naganap dahil sa prayers, intercession ng taong yan pagkatapos ng kanilang kamatayan. At sa puntong ito, siya ay tatawagin ng blessed. Panghuli is yung saint, santo or santa. So ito yung huling hakbang ng canonization. Kinakailangan pa ng isang himala kapag ito ay napatunayan, ang tao ay official na na ginagawang santo ng Simbahang Katoliko. At tandaan po natin mga ka-faith na ang mga himalang ito ay kinakailangan maging post-mortem or pagkatapos ng kanyang kamatayan at hindi maaaring mapaliwanag ng science. At ang mga ito ay sinusuri ng mga eksperto at siyensya at relihiyon na may authority sa Vatican. At ang proseso ng canonization ay maaaring tumagal ng maraming taon, dekada, kahit na siglo. Para sa kabila ng haba ng proseso, ito ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa maraming tao sa buong mundo. Yan po yung proseso ng pagiging santo sa Simbahang Katoliko. Mga ka-faith, sana ay natuto tayo ng bagong kaalaman ngayon at huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas maraming kwentong puno ng inspirasyon. Thank you so much mga ka-faith. I hope na na-bless ka dito sa ginawa nating vlog. Thank you and God bless.
That it matters to God whether you and I participate in Mass.
Hello mga ka-faith. So yung narinig nyo kanina is yun yung Catechism in a Year ni Father Mike Smith.
Diba? Baby man? Sa Hallow App. Everyday talaga nakikinig ako niyan, yung Catechism in a Year ni Father Mike Smith. Nakaka-inspire, nakaka-bless yung mga insight niya about a Catechism of the Catholic Church. And syempre, di ba, marami sa atin, medyo pag nakita na yung libro ng Catechism of the Catholic Church, ay ayoko magbasa nito, nakakatama, nakakaantok. Di ba may mga ganyan tayong perception? Kasi marami sa atin hindi naman bookworm. Pero alam nyo mga ka-faith, sobrang sinimplify ni Father Mike Smith. At ang gagawin mo lang, plug and play lang yan. And guess what mga ka-faith, pwede mo yang ma-download sa Hallow App. Ang Hallow App is yung the #1 Catholic app sa buong mundo. So i-download mo lang yan at magkakaroon ka ng libreng access dyan sa Catechism in a Year ni Father Mike Smith. Pwede mo yang simulan, pakinggan mo araw-araw, mag-reflect ka at matututo ka tungkol sa Catechism of the Catholic Church. Sabi nga, para hindi ka magsisi, basahin mo ang CCC. Take note na libre lang po ang Hallow App. Pwede mo i-download sa Google Store and Apple Store. Okay, so thank you and God bless. So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this has been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.